Hello mga ka-Kingpins, for today's video, samahan nyo nga ulit kami ngayong araw.
Pagkagising
Gising ko nga, napangiti nga agad ako at kasi nga blessing nga agad ang bumungad sa akin.
pinadala
Pinadala nga ni Papa itong saging sa kakilala niya para nga ibigay sa amin. Hindi nga siya nakauwi ngayong week at busy nga siya sa bukid.
hindi
Hinog na nga itong lahat na saging na pinadala ni Papa at ayan nga ang ganda nga ng kulay.
hin lulutuin
Lutuin ko na nga ito lahat at nakakapanghinayang nga kung bukas pa nga yan lutuin at sira na nga yan. Sakto nga at wala pa nga akong naisip na pangumagahan kaya ito nga ang lulutuin ko na breakfast namin.
san maaga
Maaga nga akong gumising at may training nga ang mga bata sa taekwondo yan ngayong umaga.
naisip
Isipin ko nga na paborito din naman nila ang banana cue pati ni Mister kaya yun na lang nga ang lulutuin ko.
tayo
Tayo nga ang mga nanay kapag nakakapagtipid nga ay ang saya nga sa feeling.
ang
Aminin nyo mga wais na nanay.
mag
Titira nga ako dito para sa lulutuin kong bilo-bilo para mamayang hapon.
at
Mamimigay naman nga ako sa mga kapitbahay at kapamilya namin para nga makapag-share nga ng blessing. Ito nga si Ate M, kagagising nga lang at nag-init nga ng tubig para nga magkape.
ing sabi
Sabi ko nga isabay na nga ako pagtimpla at busy na nga ako sa pagluluto ng banana cue. Ayan nga si Prince tapos na nga maligo at hindi pa nga nakapagsuklay at nag-aantay na lang nga dyan maluto nga ang banana cue.
ayan Q
Nagrereklamo na nga dyan ang mga bata at ang tagal nga daw maluto ng banana cue. Ang sabi ko naman nga at magantay na lang nga at hindi pa naman nga sila late at mahaba pa nga naman ang oras. Kapag nagluluto nga ako ng banana cue ay piniprito ko nga muna lahat at inahaon ko nga muna.
kapag a
After nga niyan ay maglalagay naman ako ng asukal sa mantika para nga itunaw at saka nga ilalagay naman yung saging para nga makuting ng mga asukal. Paraan nga to para hindi nga masunog ang asukal.
pal
Ayan na nga, luto na nga mga kingpins ang banana cue at pwede na nga itong kainin. Ayan nga, sarap na sarap nga kumain ng banana cue ang mga bata.
ayan galit
Galit-galit ka muna basta gusto nga nila yung kinakain nila. Ayan nga si Mister palakad-lakad lang nga kunyari pero panay na nga kain ng banana cue.
a hindi
Hindi pa nga ako kumakain at iwan ko nga sa akin at kapag nga ako ang nagluluto ay nabubusog nga agad ako.
lum
Lumabas na nga kami dito ng mga bata at hahatid nga sila sa gym ni Kuya.
ma
Hangin at umaambon-ambon pa nga ngayon ang panahon kaya nga yung aming cart hindi nga namin pinarota. Dalawang araw nga walang income ang aming food cart kaya nga dadaanin naman namin ni Mister sa aming teknik na sobrang pagtitipid.
da
Kapag pumasok ka talaga sa pagninegosyo, dapat kailangan mo talagang matutunan maging matipid, matyaga at masipag kasi hindi nga madali ang pagninegosyo.
nag
Isip nga kami ni Mister Jan kung anong ulamin namin na lunch at sakto nga at nagtitipid kami kaya naisip nga namin na pagtripan na naman yung aming langka sa gilid ng bahay.
ay
Ayun na nga si Mister aakyat na nga dyan para kumuha nga ng langka. Sabi niya sa akin hawakan ko daw ang upuan at baka nga daw malaglag siya at sabi ko naman ay hindi naman yan at kaya niya na yan.
ka
Ayan nga, success nga nakakuha nga si Mister ng isang langka.
ay ka
Haluan ko lang nga yan ng trending na sardinas.
babas
Babalatan nga at hihiwain na nga ni Mister dito ang langka para nga maluto ko na at para nga pagdating ng mga bata ay may makain na nga sa lunch. Habang naghihiwa nga dyan si Mister ng langka at ako naman ay kumuha naman nga ako dito sa tindahan ni Mama ng sardinas, bitchin at magic sarap.
habang ganyan
Yan lang nga ka-basic ang mga ingredients ng ulam na yan. Kaya sa mga budgetarian nga dyan, itry nyo na nga rin magluto ng ganito.
kaya
Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings at syempre sa inyo na rin mga ka-Kingpins.
Lord.
Bukas naman ulit.